Welcome back sa channel kung saan ang dilim ay may kwento. Kung bago ka dito, baka hindi ka makatulog mamaya. Ngayong gabi, isang sikat na mansyon sa Baguio ang pag-uusapan natin. Isang bahay na puting-puti, pero punong-puno raw ng itim na lihim. Tara, kilabutan tayo sa kwento ng Laperal White House. Baguio City, lamig, kabundukan, at mga kwento ng kababalaghan. Isa sa pinakakilalang haunted house dito ay ang Laperal White House, itinayo noong tatlumpu't dalawang dekada. Mula sa Japanese occupation, trahedya ng pamilya, hanggang sa mga multong batang umiiyak sa hagdan. Walang katapusang kababalaghan ang ikinukwento tungkol sa bahay na to. Pero ang tanong, totoo ba talaga ang lahat ng yun? Ako mismo ang nakaranas. Ako nga pala si Marco at ito ang hindi ko malilimutang karanasan sa Laperal Mansion. Vlog lang sana to, paranormal content. Pero wala sa plano ko ang mangyari ang lahat ng to. Kasama ko sina Gino, Reyna, at Kobe. Mga kaibigan kong content creators din. Plano lang namin gumawa ng reaction vlog habang nakatambay sa harap ng Laperal Mansion. Uy Marco, may nakilala akong caretaker ng mansion. Pwede raw tayong makapasok kahit gabi. Gusto nyo bang i-level up natin tong content?
Gino, wag kang ngang ganyan! Joke-joke lang dapat to. Iba na pag may permiso pa sa multo.
Pag may nakita tayong bata sa hagdan, di ako magpapahuli sa takbuhan. Tumawa kami lahat. Akala namin biro lang talaga. Pero nung gabi na nag-iba ang ihip ng hangin. Siyam kwarenta y siyete ng gabi. Nasa harap kami ng puting mansyon. Walang ilaw sa loob. Tahimik. Masyado.
Pasok lang kayo pero huwag kayong bastos. Hindi kayo nag-iisa rito.
Okay lang po ba kung mag-video kami?
Ah, walang problema. Pero huwag ninyong tuksuhin ang hindi ninyo nakikita.
Pagpasok namin, lumang kahoy ang sahig. Amoy amag. Ramdam ang lamig. Ibang lamig.
Parang ang bigat ng hangin. Parang may nanonood.
Kuya, totoo raw may batang babae sa hagdan. Nakita mo na ba siya? Wika ni Gino habang nagbibideo. Hindi sumagot si Kuya. Nakatingin lang siya sa taas ng hagdan. Tumitig siya sa akin.
Pag narinig niyo siyang umiiyak, huwag kayong titingin.
Alas onse at tatlumpu't tatlo ng gabi. Nasa itaas na kami. Nakalibre kami ng silid. Gagamitin naming backdrop para sa shoot. Okay guys, lights off in three, two, one. Tunog ng hagdan. Isa, dalawa, tatlong hakbang. Pero lahat kami nasa loob ng kwarto.
Putek! May umaakyat.
Taranta ni Kobe at nagtago sa likod ni Reyna. May batang umiiyak. Hindi malakas. Hindi tuloy-tuloy. Parang pinipigil.
Marco, nasa likod mo siya.
Paglingon ko, wala. Pero sa kamera, may maliit na batang babae. Nakaputi. Basang buhok. Tumingin sa lente. At ngumiti. Nagsigawan kami. Tinangka naming lumabas sa kwarto pero sumara ang pinto! Nilock mula sa labas.
Putangina, wala namang lock to kanina.
Sigaw ni Gino habang pilit binubuksan ang pinto. Sumigaw kami. Kumatok. Humingi ng tulong sa caretaker.
Mang Ben!
Mang Ben!
Wala. Ni hindi na namin siya nakita simula nang pumasok kami. Sa kisame, may mga kalmot. Sa ilalim ng kama, may naririnig kaming bulong.
Tulungan mo ko.
Biglang nanigas si Reyna, namutla. Napatingin sa amin, pero iba na ang tingin. Pagkatapos, tumayo siya, tinuro ang hagdan.
Doon ako pinatay.
Lumapit siya sa bintana at tinangka nitong tumalon. Reyna! Huwag! Nahila namin siya pababa. Pagbangon niya, umiiyak siya.
Hindi ako, hindi ko alam. May pumasok sa akin.
Alas dose y media ng madaling araw. Bumukas ang isang pintuang bakal sa ilalim ng hagdan, ang luma at kinakalawang na basement.
Wala yan kanina.
Mula sa dilim, may umahon. Hubog ng tao, pero ang balat ay sunog, ang matay walang puti.
Bakit kayo nandito?
Tumakbo kami palabas. Nagkagulo. Si Gino naiwan. Narinig na lang namin ang huling sigaw niya.
Tulungan niyo ko!
Nang balikan namin siya, wala na siya. Pero ang kamera niya, nakapatay na. Basag. May dugo.
Nakalabas kami. Lumuluha si Reyna habang buhat-buhat ang kamera ni Gino.
Hindi ko na kaya. Hindi to content. Impyerno to.
Kinabukasan, bumalik ako mag-isa sa Laperal Mansion. Hindi ako mapalagay buong gabi. Hindi ako makatulog. Gusto kong kumpirmahin ang taong nagpapasok sa amin. Tahimik ang paligid. Walang tao. Ang hangin sa Baguio malamig pero mas mabigat na ngayon. Parang may nagmamasid. Sa gilid ng gate nakita ko ang guardhouse. May matandang lalaki sa loob. Naka-uniforme pero may edad na. Tahimik siyang nakaupo, may hawak na tinapay at kape. Nilapitan ko siya. Kuya, kayo po ba yung naka-duty kagabi?
Wala akong duty kagabi, rest day ko.
Eh, may nagbukas po sa amin ng gate. May flashlight. Kayo po yon, di ba? Sinamahan niyo pa kami sa loob sa tapat ng hagdan.
Anong oras yon?
Mga alas nuwebe ng gabi.
Ay, matagal ko nang pinaayos ang mga ilaw sa loob. Hindi pa rin ginagawa at wala nang night shift ngayon. Matagal nang bawal pumasok ng gabi.
Pero may nagpapasok sa amin. Nakasuot pa siya ng uniforme, bit-bit ang logbook.
Wala na akong logbook. Simula pa nung huli.
Anong huli?
Yung huling beses kong pumasok sa loob, nakita ko siya sa taas ng hagdan, nakaupo. Hindi gumagalaw.
Sino po?
Hindi ko alam, pero simula noon, hindi na ako bumalik.
At sa sandaling yon, biglang bumukas ang pinto ng mansion. Dahan-dahan. Walang hangin. Walang tao. Nilingon ko ang caretaker. Nanginginig na ang kamay niya.
Kung sino man ang nagbukas sa inyo kagabi, hindi yun dapat nandoon. At sana hindi nyo siya nadala pa uwi.
Kung nanindig ang balahibo mo sa kwento ng Laperal Mansion, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para sa mga susunod pang kwento ng lagim. May mas nakakatakot pa akong ihahayag at baka kwento mo na ang susunod. Comment mo sa baba. Narinig mo ba siya? Kung umabot ka sa dulo.